Ako nga pala si Earl John Marasigan, ang pigeon fancier ng Lipa City, Batangas.
Ah, bale Idol, maraming salamat. Bago tayo mag-umpisa sa video na to, eh, ito, hatid ng Kalapatids Feeds, ang sponsor sa ating video na ito.
Salamat sa uh, Kalapatids.
Bale Idol, po pwede nyo ba kaming i-loft tour sa inyong loft?
Oh, pwede. Ito lang ang simple nating loft.
Ayan.
Magkakasama na dito. Mga inililipad ko, mga pang north at saka pang south. Yan sila ngayon.
Ah, so bali, isang section lang.
Ah, isang section lang.
Pare. Ayan. So paano yon, uh, Idol? Paano pagka halimbawa may parating kayo na north, meron kayong parating ng south, paano nyo nape-prevent yung mga sakit na dumadapo sa loft nyo? Da, di ba dahil iisang section lang?
Oh, ang may bakuna kasi ang mga ibon namin, kaya hindi kami natatakot kung magkasakit man.
Mm, ayun. Kumba,
Saka ang prevention namin, lagi kami may mga herbal na ginagamit.
herbal lang po talaga, no?
Oh, yun ang pinaka-prevention namin.
Ayun, napakasimple, no, Idol? So, wala naman kayo nagiging issue pagka merong mga... So, ba, bali mas mabilis lang talagang umano. May prevention talaga, no?
Oo. Pagka may bakuna, nagkakasakit pa rin naman pero mas mabilis na nare-recover yung mga ibon.
Oo, kasi meron ng uh, prevention talaga.
Oo. Kadalasan mas kusa pa silang gumagaling kahit hindi gamutin.
Oo. Oo nga.
Mas okay pa yung mas magkasakit na agad ng madamihan para kasi pagka inihiwalay pa namin isa-isa, pag ibinalik namin sa loob, may iba namang magkakasakit. Kaya ang gusto namin yung madami, madami, uh, isang gamutan na lang.
Oo. Sa, sa bayan na, no? Oo. Tapos herbal lang, no?
Oh, herbal lang ang sadyang gamit ko.
Ayun.
Pero gumagamit din naman tayo ng synthetic, pero pagka yung ano na, yung talagang hindi na kaya ng herbal.
Oo, ayun. Kumbaga, medyo may lala na, no?
Oo, malala na. Pero kadalasan pagka naman kita kong malala na talaga, nagkakaldaman tayo ng ibon.
Oo. Nagkakal talaga. O, kumbaga, kumbaga may sistemang kalde pa rin po kayo.
Oo. Oo, may sistemang kal din tayo.
Ayun. So, ayan yung simpleng loft ni Idol. So, bale ito, Idol, ilang taon na tong loft mong to?
Naitayo namin to patapos ng twenty twenty-one.
Ah, bago lang din, ano?
Oo. Ito na, ito na mismo yung racing loft namin.
Mm.
Tatay ko nagpagawa nito para daw hindi na ako paalis-alis dito sa bahay.
<laughs> Oo. Kumbaga, hobby na talaga, no, Idol?
Oo.
Ayun nga pala, Idol. Ah, kailan kayo nag-start kumarera ng kalapate?
May experience na talaga ako pero napakabata ko kasi noon, nung grade six lang yata ako nung, nagkaro uh, nung nagkaroon ng Bagwis, yung club dito ng Bagwis.
Grade six. Ah, oo. Bag club ng Bagwis. Di ba may O L R D sila dati dito?
Oo, may O L R sila dati dito.
Ayun.
Naglaro ako ng grade six tapos nakapaglipad din ako kaso dalawang season lang yata.
Mm.
Yung una namin, pero hindi sa akin nakapangalan yon, nakapangalan yun sa tito ko.
Mm, okay.
Yung loft name, pero ibon ko yung nililipad.
Ah, kumbaga meron ka na talaga lehitimong ibon nung panahon na yon.
Oo, pero hindi ko pa alam yung linyada nun.
Mm.
Ang tawag ko lang dun sa ibon na yun, si Layang-Layang, kasi para siyang layang-layang pag dumadating.
<laughs> Okay, oh.
Unang sali ko, Bocaue, uh, Puling.
Second siya doon. Simula, ah, simula Bocaue hanggang Cabanatuan, laging ang pwesto ng ibon na yun, one hanggang five lang.
Ang galing, ano? So, speed bird, ano, idol?
Oo. Wala pa masyadong binibigay no, wala rin akong alam noon. Pero umuwi talaga ng maayos eh.
Ah, kumbaga, patuka-patuka lang.
Patoka-patoka lang.
Ang galing, mahusay.
Tapos yung sunod, yung South Race na Matnog, ang tanda ko, ibon ko lang yung nakauwi dito sa, dito lang, sa Lipa yata yun.
Buong Batangas. Sa Lipa.
Oo, kasi nagkaroon yun ng bagyong Glenda.
Hmm, oo, matagal na, no?
Oo, matagal na yun. Talagang bata pa ako nun, yun lang ang natatandaan ko. Na <laughs> naglalakad na yung ibon ko, lola ko pa dumampot ng ibon.
Ah, dumating dito, naglalakad na sobrang...
Oo, naglalakad na sa ilalim ng loob, hindi ko alam na.
Oh, kasi ano yun eh, parang sobrang daming ulanan, no, nung panahon na yun.
Oo, talagang uh, okay siya nung release, tapos bigla na lang bumuhos ng malakas yung bagyo.
Bumuhos ang ulan. Yun.
Yun ang una kong experience sa karera.
So, bali, idol, yung bloodline na yun, unknown line lang, no, nung panahon.
Unknown line lang yun.
Ang galing, ano. So, ngayon, idol, yung mga possession nyo ng bloodlines, ano-ano po yung mga pinapalakad nyo dito sa inyong loft?
Ta- Nakakuha kami dun sa mentor ko kila Awen Lop ng Bulacan. Yun yung mga B J Gaspar na tinatawag.
Awen Loft.
Mga Emil sila.
B J Gas. Emil Debert. Uh,
Oo, Emil Dewert. Si B J Ibon yun, yung original nilang B J Gaspar. Tapos yung Koopman, galing din sa kanila, pero mga direct kay Sir Jason.
Jason na.
Oo.
Ayun.
Tapos yung sa pinsan ko na si Kuya J C, ang tawag niya naman Ace at saka Magenta Lines.
Mm.
Nakakuha din ako doon. Yun din ang isa sa nagpapanalo sa akin. Tapos yung Sakuragi line ni Sir Joven.
Joven Di Makulang.
Hindi makulangan.
Ayun.
Meron pa pala yung De Bruxelles Koopman na galing kay Sir Paul Austria.
Paul Austria.
Oo.
Ayun. So, bali, madami-dami din palang pinapatakbo, no?
Sila-sila lang. Oo.
So, bali, yun lang talaga yung lehitimo mong ginagamit.
Oo, yun, at saka yun yung nananalo talaga sa amin.
Ayun. So, ayan. Yung mga simpleng ibon ni Idol. Ayan. Napaka-healthy at makikinis na. For South Town, di ba? No?
Ah, para sa South.
Ayun.
Mas madami tayong maglipad sa South kaysa sa North.
Ayun. Ito.
Ito yung mga cock section ko ng, ito yung mga breeder ko ng cock.
Ayun. So, ito naka... Ah, kumbaga, isang buuan lang palang kapdo, no, idol.
Oo. Yan. Nandiyan na yung mga tatay nung overall namin, yung mga winner namin.
Simple.
Nandiyan na sila.
Ayun.
Ito yung tatay nung palulate ko.
Ito, ang gandang ibon.
Base na eh. Eh, pre-prepare ko siya para sa inbreeding.
Ah, inbreeding naman. Ano yun, idol?
Inbreeding na kasi
Ah, bali, ilalaban niyo yung inbreed o for stock lang?
upper stock na. Kasi kaya ko naman siya i-inbreed. Yung apo niya, yung anak niya mismo nag, nag-port overall sa akin, yung nagpalulate.
Hmm, Palolete.
Calbayog finish, ah, Calbayog lap winner siya.
Hmm.
Tapos, yung inianak niya, nagkalbayog lap winner din.
Kalba, ah, mahusay talaga, no?
O, kaya naisipan ko na pwede na siya para i-inbreed.
I-inbreed na.
Kasi hindi hindi naman iisang beses nanalo yung line niya.
Yeah, oo.
Oo.
Kumbaga, more on dun talaga yung ano niya.
Oo. Doon sa line ng B J. Sila yung mga B J Gaspar.
Yan. B J Gaspar, ito. Mga Emil Dewert, ano, idol.
Mm.
Gandang ibon.
Tapos yung mga, yung dalawang pula, line ni Sir Joven na Sakuragi.
Tapos ito naman yung si tatay ni Crimson.
Ah, ito.
Oo, yan po lang yan. Magka-cross siya nung line ni Kuya J C na line ng Ace at saka yung Sakuragi ni Sir Joven.
Sakuragi ni sir.
Ah.
So, nag-click din, ano, idol?
Mm, nag-click din. Pero hanggang balatan yun, hanggang balatan lang yun nilipad niya. Itinabi ko lang. Tapos ginamit ko sa breeding. Nung matapos siya sa breeding, inilipad ko ng pamuling.
Yung anak niya.
Siya mismo.
Ah, siya mismo.
Pagkatapos ko ng i-breed, ilalaro ko din dapat ng derby yan. Nagkatama lang nung second lap, kaya itinigil ko na din.
Kaya tinigil mo na rin.
Oo. Pero multiple pooling winner din siya. Nung i-, nung in-, nilaro ko.
May tuli na, ano. Kasi ang Sakuragi, ang pagkakaalam ko talagang makunat sa makunat eh.
Oo, makunat. Hindi ko din inasahan kahit si Sir Joven, nagulat siya na, oo,
Na bibilis yung lahi naman niya, ano. Ayos.
halos yan lang. Sila-sila lang ang umiikot dito. Yan, mga Koopman. Hindi lang natin makuha. Medyo maulan kasi ngayon dito sa loob.
Maulan, oo, no.
Ito naman yung mga breeder ko.
Ayan.
Ito mga pam, mga brinid na natin pang O L R to.
Ah, pang O L R.
Ah, pang O L R.
So, bali, saan O L R mo ipapasa, idol?
Magpapasa, magpapasa tayo sa Ulpa at saka sa Q P H A.
Ulpa O L R. Q P H A. Ayun. So, ito ready for.
Ito mga unang pampasa to sa Ulpa na awitan sa atin ng kaibigan. Sila mag-e-entry niyan. Tapos ito pa yung para sa akin.
Ayan. So, simpleng-simple lang ang ano ni Idol dito.
Hmm. Dito din, ito, producer ko to. Tong Hen. Yan si Baby Face.
Ah. So, bali, ano yung kwento niya, Idol?
Siya, full save siya ni Ace yung line ng pinsang ko na pinadala niya dito sa akin. Ang anak niya, yung tatay ni Crimson, yung pula.
Ah, oo.
Oo. Tapos, nag-anak din siya ng Motor Cup Lap winner. Krinos ko siya sa Koopman.
Oo.
Multiple pooling winner din.
At so, matutumulin lalo.
Tapos, oo.
<laughs>
Tapos, bali, dalawang kak na yon na napapare sa kanya. Parehas nag, nananalo.
Ah, kumbaga potent siya, no?
Oo.
Potent siya.
Tapos yung nasa Venom O L R namin, sa ibang kak uli siya ipinare, sa De Bruxelles Koopman naman.
Producer talaga. Mm-mm.
Yun naman yung three times ng first ng one thousand at saka five hundred doon. Tapos lap winner uli nung Santa Fe, Nueva Vizcaya.
Ah, okay, kasi kumbaga talaga matulin talaga lahi niya, ano?
Matuloy nilalabas niya eh.
Ayun. So, ito naman yung kapares niya, idol.
Yung kak, kapatid niya ni Sophie, ni na mentor ko, Tacloban finisher siya.
Ah, Tacloban finisher.
Oo. Uh, full save siya ni Sophie. Si Sophie naman, three times overall ng Tacloban.
Mm. Grabe ang husay. Ano? Ayan yung mga simpleng breeder ni Idol.
Hmm.
So, itong ang producer sa Tacloban finisher.
Oo. Tapos ito, ito, ano na, Calbayog na, Calbayog finisher na to, pero hindi ako naglipad. Ibinalik sa atin ng kaibigan ko.
Mm. Pero ikaw ang nag-breed ay.
Ako nag-breed nito.
Ayun, Calbayog pa rin, ano. So, more on South Bird talaga yung mga nilalaban mo, ano.
South talaga ang nagiging lipad namin kasi nung twenty twenty-two, puro South naman yung karera natin.
Oo, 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 oo.
Uh, kaya, oo, ganun din.
Pati yung North divert to South, ano.
Kaya,
Kumbaga mas nasubukan talaga yung lahi nila sa South eh.
oo, doon talaga sila napalipad agad.
Saka doon nag-perform ng maganda, no?
Oo. Hindi pa twenty twenty-two hanggang ngayon, hindi pa naman tayo nasisiro. Lagi tayong may naiuwing achievement.
May achievement sa South, ano?
Oo.
Tulad nun, laging Calbayog, ano, lap winner.
Oo. Ta ilan, mag back, back to back tayo ng ano, ng Calbayog.
Back to back, oo nga.
Ah, lap winner. Magnanay yung ibon na yon.
Ah, magnanay.
Magnanay yon.
Ang husay, ano?
Nung kinuha ko siya sa breederan, kasi na-stroke yung tatay ko, naiinip na wala kami maabangan.
Ah, mm. Ah, kumbaga, ano, tanggal, ah, kumbaga, inep, saka yung stress na nadarama, ano, idol.
Tanggal inip. Oo. Oo. Kinuha ko siya, kasi pangwalay na rin naman yung...
Straight from the breeding.
Oo.
Tapos inilipad nyo.
Kita yun ng mga tropa, napakadungis ng ibon na yun.
<laughs> Sa karera na.
Doon na yung nagbihis sa karera. Inihagis ko siya, sinabay ko siya sa training, Lucena na.
Alayo na.
Oo, mamaya kuhanin natin yung ibon.
<laughs> Ayan.
Ito, tropa naglipad dito. B J din to, ang tatay nito.
Mm.
Line siya ni Abuyog.
Grabe, ang husay.
Krinos ko, krinos ko siya sa De Bruxelles Koopman naman. Full sib siya ng third ko ng Claveria Masbate. Tapos yung balitito din siya ng six overall champion namin.
Ako, Inter-Island din, ano, idol.
Ah.
Husay. Ali, ayan, ginawa mo ng breeder.
Ginawa ko ng breeder.
Ayan.
Kasi no, wala na yung tatay niya eh.
Hmm, wala na.
Nadali ng salmonella, hindi natin na-recover.
Sayang, ano.
Ito naman, inbred beer house. Ipina- so, so, mag-i-infuse ulit tayo ng bago.
Bagong bloodline naman.
Ah, hindi tayo tumitigil sa...
Kumbaga, kailangan din talaga mag-upgrade eh, no?
Mm, kasi para sa akin, hindi pwedeng sila-sila lang eh. Pami- yung pamilya nila kasi baka umabot na sa heavy yung pagka-inbred nila.
Oo, oo.
Kaya nag-i-infuse tayo.
Kumbaga, nababa din kasi yung ano nila eh, no?
Pero,
Yung genetics nila pag sobrang inbreed.
mm, pero ang ini-infuse natin, maganda din dapat yung performance.
Ayun, number one talaga. Based on the record pa rin, ano?
In, ah, galing siya kay Sir Nico Yap ng Bulacan.
Nico Yap, Bulacan.
Ah, yung kapartner ng pinsan ko si Kuya Isaiah.
Okay.
In,
So, bale, anong pinaka-base bloodline niya?
ito ay inbred beer house line.
Beer house line.
Oo.
Mm.
Ang alam ang alam ko, full sibling to ni Ilong. Ano yun? Uh, parang champion din yung ibon na yun. Madami ding hinakot yun.
Champion din.
Tapos yung yung kapatid niya pang isa, producer naman ng B B C M Super Set Winner.
Ah, sa Maynila na.
Oo.
Galing, ano?
Kaya sa tingin ko sana mag-match naman.
May magandang dugo na talaga, no?
Oo.
Grabe, ang galing. Galing ng mga...
Sila yung mga bago nating susubukan. Tapos it, ito naman yung ano, uh, imported namin na De Bruxelles.
Mm.
Galing siya sa pinsan ko, kay Kuya R J Garing.
Ayun, imported, ano, idol.
Uh, ito yung lolo nung lap winner sa Venom O L R.
Ah, lolo na siya.
Uh, hindi ko na, dati inililipad ko yung anak niya pero ngayon hindi na. Kasi nawawala din pagdating ng mga one hundred fifty kilometers.
Ah, kumbaga, ah, kumbaga sa apo siya nagpe-perform talaga.
Oo.
Ang galing.
Sinubukan ko yung mga, yung anak niya mismo ang gawing breeder. Dalawa na yon yung nasubukan ko ngayon.
Uh, sa apo talaga tumitira.
Sa apo tumitira.
Oo.
Ayun. So, yun ang ka, minsan yun ang paniniwala din ng ano talaga eh, ng mga nag-i-import.
Oo.
Sa apo daw talaga, no.
Sa apo, sa apo subukan.
So, ayan. Subok na subok nga sa apo talaga.
Yan.
Deb, Drebo, Debox, ayan, ano.
Mm, de Bruxelles.
Gandang ibon.
Tapos ito naman yung mismong lola din nung nasa... Sila mismo yung kinukuha ko ng stockbird. Kaya sila nakasalang kasi mag-i-stock na ako ng mga...
Mm.
Matanda na kasi yon yung imported.
Ah, okay.
Uh, iitlog na to.
So, ito, apo din ng ano, eh, lola din ng,
Uh, pero ini-infuse ko din to sa mga B J. Ito naman, puro multiple pulling winner binibigay sa akin ito.
ako baga siya na yung nagpo-produce ng speed naman.
Oo. Uh, sa speed naman. Kaya ko lang sila pinagpapares kasi ito ay de Bruxelles Koopman naman to. Bali parang naka-line breed.
Ah, kumbaga line bred.
Oh.
Ayun.
Galing siya kay Sir Paul Austria.
Paul Austria.
Hmm.
Ayun, so bale, ito na pala yung nagpo-produce sa kanya ng mga ano, ng mga speed bird.
Ah. Uh, balik lang natin, itlog na eh.
Hmm.
Kapako na yung ano. Tapos, ito naman, bago din susubukan, yan yung imported.
Hmm. Mga import din, ano.
Mm. Ah, si Hermes. Sa ito naman, yung hen, galing din sa pinsan ko. Ah, murado naman siya.
Ah, kumbaga Beckert.
Baker siya.
Beckert siya.
Mm. Ang line nila Civic.
Civic, ano.
Oo.
So, saka si Mang Kanor.
Oh, yan, mga line nila.
Mga lahi ni Mang Kanor.
Si S K O yat, si S K O ang alam kong S K O sixty-eight ang nanay niya.
Nanay niya.
Ah.
Ah, kumbaga talagang ano, no. Ito yung mga lihitimong gamit ni M D R.
Mm, mga Baker, mahuhusay kasi din kaya
Mga Beckert. Beckert Binstra, ano?
oo, subukan natin yung mga, pero hindi ko pa siya ini-infuse dun sa mga winning line na, na hawak ko.
Oo. Ayun.
Sila-sila muna bago ko sila, para malaman ko kung ano yung per performance, kung anong kulang, yun naman ang idadagdag natin sa kanila.
Sila-sila muna. Yun naman, oo. Kumbaga, ano talaga, aral-aral pa rin, ano?
Oo, aral-aral. Walang katapusan na pag-aaral yung pag-iibon.
<laughs>
Kailangan may, eh, nasa atin din. Magaling tayo mag-obserba.
Oo, number one talaga.
Mm. Tapos nagre-record dapat tayo para hindi tayo malilito.
Malilito, oo. Tama, tama.
Tapos nandito pa yung iba naming ibon sa, uh, sa stock.
Ayun. So, ito, oo. Ah, qualified, ah, kalapatids user. Ayan. So, bale, ito, napakasimple ng stock mo, ano, idol.
Uh, uh, ito yung mga hen naman.
Ayun. Maluwag na maluwag sila, oh.
Uh, kuhanin, ba, kuhanin ko yung iba nating... Nandito kasi yung fourth overall at saka yung mga producer natin.
Ayun, sige.
Kuhanin mo natin.